Gusto mo bang palitan yung pangalan ng Facebook page ninyo pero ang problema, hindi mo alam? Dito sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Kung gusto mo namang matutunan, panoorin mo po ito hanggang dulo. Simulan na po natin. Okay, bago ko po simulan, sa mga bago po dito ay huwag pong kalimutan mag-subscribe at syempre po i-like ang aking channel. Ngayon naman, punta tayo sa ating Facebook account. Dito naman guys, i-click natin itong menu. Depende po yan sa cellphone ninyo ha. Sa akin, dito po yung menu makikita sa pinakababa. Ayan po siya guys. So i-click po natin siya and then dito naman po, i-click natin itong pages. Sa akin, meron akong tatlong page. I-click ko itong Vanz Hugot Lines kasi yun yung papalitan ko. Tapos i-click ko itong switch. Next naman, kapag dito ka na sa iyong page, ay i-click mo itong uh, profile dito sa baba. Ayan. So ngayon naman, scroll up lang po natin. Hanapin natin yung settings and privacy. Tapos click yung settings. Dito naman guys, hanapin natin dito yung page setup. Tapos i-click po natin. Okay, i-click natin ito guys. Tapos dito naman, makikita mo yung page setup. Sa pinakaunahan po itong name, i-click po natin. Ito po siya guys. So sixty days po hindi ka pwedeng magpalit ng pangalan ng iyong page. So i-edit lang natin ha para mapalitan natin itong Vance ng Vanessa. So gagawin ko siyang Vanessa Hugot Lines. I-click natin yung done, tapos review change, i-click po natin ito. Tingnan po ng mabuti ha kung tama po yung nailagay ninyo dyan na pangalan. Dito naman guys, makikita yung current at saka yung new. Okay, check mo din ng mabuti. Tapos i-click mo itong submit for approval. Dito naman, kailangan mo i-enter yung code na pinadala sa iyong email. Ayan yung code ha. So punta muna ako sa aking email. Tapos dito nakikita ko na yung code na pinadala sa akin. Ito yung security code. Balik ako sa aking Facebook account. Tapos i-enter mo na yung code na pinadala sa'yo. Tapos click continue. Napalitan ko na po yung pangalan ng aking page. So yung iba dito hanggang three days yung aantayin. Pero sa akin tingnan ko ha kung napalitan na ba yung pangalan ng aking page. Ngayon naman i-click natin ito. Tapos ito. Kung mapapansin ninyo, naging Vanessa Hugot Lines na siya. Kung may tanong po kayo, comment lang po sa baba at maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa aking YouTube channel.